Hello guys, gusto ko lang pong i-share sa inyo kung saan po napupunta yung mga kita natin sa YouTube account natin. Kagaya po nito, nakatanggap po tayo ng 92 euros point 29 cents. So ito po ay pinadala natin sa Bocaue, Bulacan, sa Brothers of Mercy po, para po pambili ng gamot sa mga may kapansanan. Bali, ito po ay galing po sa inyo, kaya marami pong salamat sa lahat ng support at tulong po ninyo. Medyo maliit lang po yung kita natin kasi ito po ay sharing po para yung revenue po dito ay napupunta yung kalahati sa copyright owner po ng mga pinopost natin o mga kinakover natin ng mga kanta. Kaya po nakakatulong po tayo sa mga composers plus naipapadala po natin ito sa charity. So marami pong salamat sa tulong po ninyo. Ito nga pala ay pinadala natin kay Brother Engay na siya po ay isa sa mga namamahala sa Brothers of Mercy. So para po sa mga gustong mag-send ng donation, nasa screen po yung bank account numbers po nila. Marami pong salamat. God bless.